Ubod. Ubod ang tawag dito sa amin guys. Pero ang ubod na Endong. Ito oh.
Hello guys, magandang umaga. Dito na tayo guys, na nagat na tayo. Dito tayo sa Payaw. At ano guys, matumal pa rin. Sana magpadawi ang isda dito mamaya. Ah, umaga pa lang guys oh. Mainit na ang araw oh. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. Bye bye po, ingat po kayo palagi.
Guys, eh dawi tayo guys na guys oh. Ubod. Ubod ang tawag dito sa amin guys. Pero ang ubod na Endong. Ito oh. Guys. Medyo rebuso. Nalunod na oh. Nalunod na guys. Kinagat niya ang mga nylon oh. At dito lang muna guys. Maraming, maraming salamat. Panood, bye bye po. Ingat po kayo palagi.
Hello po guys, magandang hapon. Uwi na tayo. May na ano pa rin tayo guys, kahit matumal guys, may naipon pa rin tayo. Ah, kunting huli.
Mainit ang panahon guys oh. Kaya siguro matumal ang padawi sa isda. Sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-update pagdating na sa bahay. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.
Hello po, magandang hapon. Ito ang nadawi natin kanina na indong. Ito. Ubod nga indong ang tawag dito sa amin. At ito ang isda na darapugan. Halo-halo lang ang huli natin. At ito pa, usuos yung mahaba. At ito parutpot tawag dito sa amin. At dito lang muna guys. Bukas naman ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.